Guys, magandang gabi po. Wala pa ako sa Pilipinas, andito po ako sa Qatar. Ang aking ang aking topic ito ay tungkol kay Carlos Yulo. Alam nyo guys, nanay din ako. At meron akong nakuhang mga lesson tungkol doon sa mga problema patungkol sa nanay at saka sa anak. Alam nyo guys, hindi porkit nanay tayo, alam na natin, tama na na tayo palagi. At saka yung anak natin ay mali. Dapat din natin intindihin yung mga anak natin kasi may puso at pag-iisip din mga yan. Dapat natin respetuhin ang ating mga anak. Kahit ano pa ang mangyari. Kahit kanila pa yan pera, respetuhin natin sila kasi pinaghirapan din nila yan eh. Oo, andun tayo na nanay na magabay sa kanila. Yung tuturuan natin sila ng mga magandang asal, palaki natin sila, bibilihan ng kung ano-ano. Kasi obligasyon natin yan, ano? Obligasyon natin yang mga parents. Paglaki ng bata, hindi naman tayo obligasyon ng mga anak natin eh. Pasalamat tayo kung bibigyan tayo o hindi. Kung suportahan tayo o hindi. Ang importante, nagawa na natin yung mission natin para sa mga anak natin. Kasi pinadala tayo ng Panginoon, mag-anak tayo, at asikasuhin natin sila. Alam nyo guys, tayong mga nanay, hindi naman lahat. Hindi naman tayo palagi sa tama eh. Minsan, may mga pag-uugali tayo na akala natin, tayo na lang ang palaging tama. Tulad ng kay Carlos Yulo, hindi man natin alam ang mga punot dulo talaga, ang totoo. Kasi sila naman ang nagsama eh sa isang bahay. Hindi naman natin alam. Kaya wag na natin siyang husgahan kung ano man ang mga nangyayari sa pamilya nila. Kasi family is family yan eh. Balang araw magtagpo din ang mga yan, magsipagpatawaran din yan. Saka yung mga lumalabas sa ating mga bunganga na kung ano-ano, ay hindi na natin mababawi yan. Kung tungkol naman sa pera, may kasalanan naman talaga ang nanay siguro doon. Kasi ginastos niya yung pera ni Carlos, hindi man siya nagpaalam. Ano ang tawag dyan eh? Respeto. Respeto lang. Kung nires- kung gusto mong respetuhin ka ng anak mo, magparespeto ka rin sa anak mo. Ya, yan, yan lang yan guys.
Huminto ako kasi may dumaan. Alam mo, nag-walking ako eh. Ang daming nag-walking dito. Baka sabihin nila mamaya ay nabubuang na ako. <coughs> Oo, sinasabi ng iba. Isa lang yung nanay. At maraming ano, maraming girlfriend. Maraming makahanap ka pa ng ano, kahanap ka pa ng mas marami pa dyan. At nag-iisa lang yung nanay.